Asan yung pitok? Good size yung pitok?
Ha?
Good size?
Maliit lang. Dyan.
Ay, ito lang.
Matamis yun.
Swerte pa lang. Ha? Swerte. Ngayon parang kagatang yung video sabi mo.
Mega shout out. Sea Hookers. Dito muna ko sa lapis. Oh, wala. Kagat, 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 kagat.
Grupo ka rin ng Sea Hookers?
Ha?
Grupo pa?
Oh, ikaw sir.
Mabuti.
Ha?
Mabuti. Ito lang yung mga lapis. Oo.
May magsawa talaga dito kinilaw.
Kaya sila oh. Tayo sila lang gumilid mo.
Layo pa.
Magpa muna ako.
Ha?
Oh,
What? Muna ako.
Nga. Kabulbul na.
Buti pa yun sa'yo.
Mas maganda talaga yung sariling gawa. Hindi mabilis matanggal. Bilis tanggal oh.
Basag-basag ako.
Pagod na. Galing pa ko duty.
Gumilid na kaya. Kahit 30 gram mo, di abot din.
Ha?
Ilang gram yan, sir?
10. Ah, sir, ito na sila oh. Malapit na, ito na oh.
Ayun.
Yung tama ng mga lapis na yun, nabugbog sarado yung ano. Sige, sir.
Lagi. Ano?
Nasa ice pa ata eh. Bulbul. Yung doon oh, may halo yun mga GT. Eh, so dito malapit. Pwede na ata to. Tinataman na ako.
Ilaw pa yan.
Okay yan. Kumuha ko ito, mababenta ng kilo.
Last na punta ko dito, puno yan eh.
Ha? Ganun.
Puno yan, last kong punta dito.
Maglapis gaming muna ako.
Kaso mga good size din yun. Yan, maliit eh. Yan sila? Wala na. Yan sa ilalim nun. Kulob. Ah. Andun nga oh. Ubusin niyo yung kuwan. Takaw. Ang takaw pag maliit. So, yun. Takaw kumain maliit. Ubusin ng hook.
Lapis-lapis muna. Ang pinangakuan ako ngayon eh. Ay, pinangakuan ako. Lapis na ako ng ano dyan. Lapis-lapis na. Ito yung mga chicken.
Itong mga lapis to, kung yung lapis na nakukuha sa deep sea, yung tag 6 kilo, 8 kg, yung isang piraso. Yung dito puta, sakit ng kamay. Yung kahila.
वो जगह सेम नहीं है, वो सेम लग रहा है।
Ay, tayo ka ba, sir?
Wala na, paket na. Paket na ni Kuya. Ang bilis na pudpud oh. Tanggal ka yung kuwan.
Sir, yung sa Temu ba yan? Yung mga lure mo?
Hindi.
Ah,
Buyer.
kaya baka may dito eh.
Dalihin na snapper yan. Andun talaga bahay nila oh. Malaki yung kuwan. Sulit ang off, walang tulog. Galing mo ko trabaho.
Makapag-fishing ka ngayon.
Pag uwi ko, mga alas 3, dito na ako, nag-crabbing ako.
May nadali ka ng crab, sir.
Ito,
Ilan na?
malima ata na, anim.
Ah, ang ganda ng size, ah.
Maliliit.
Ano pa yun mo, manok?
Manok. Yan, bintol ko apat yan. Wala, ewan ko, may laman pa ba yan? Andun sa... Nawala na yung malalaki. Sana kaya sila? May hinabol siguro yun. Yung malalaki na grupo.
Bahay talaga niya nandiyan dyan, no? May isa, no? May nura pa. Oh.
Nagawa ko dalawa eh. Dalawang
Wala na. Basag-basag na. Gala yung GT. Andun yung marami sa kwan. Saan yun? Sa Diat? Yung bangka ni Kwan.
Kaya nga.
By Dispi. Ni Kalbo.
Sa linggo, aarat kami dun.
Sumakay na din kayo doon ni Kalbo?
First time ko ngayong linggo. Hindi, iba yata yung bangko. Display, hindi ko pa nakasakay display.
Uy, puta. Mahuka.
Laging fully booked eh.
Oo. Ako magkano yung kwan doon?
Kwenta.
50. Ilang oras?
Ha?
Ilang oras, sir?
3 hours. 3 to 4. 4 to 8 eh. Madaling araw.
Andun yung malaki kwan. Marami kasi doon.
DIY ko lang yun. Binili mo.
Yung.
Yan.
Ito?
Oh.
Binili ko, pangit kasi pagbibili. Mabilis maagnas. Maganda pag kuwan. Sir, naubos kasi yung kuwan. Liliit.
Wala talagang lapis dito. Sa pangipit mo. Kahit anong ano pa.
Dito lang to nabali yung rod ko sa lapis na maliliit. Hindi to nabali sa deep sea. Hila ng king.
Ilan pa sumabit, sir?
Lapis na malalaki. Anim, tapos malalaki. Pag angat, tok. Bali. Pero sa doon sa deep sea, puta na. Pagod na. Pati reel ko, wala na. Bakbak na sa ilalim. Wala na lang, ha? Ito, reel.
Oh, walang lock?
Bakbak na to. Kailangan na may tuwan.
Kaya palitan ng mga bearing?
Tagal na din to.
Ha?
Matagal na itong reel na to. Kuwan ba to? 2018.
Daiwa?
Sahara. Mura lang. Kakahila ng lapis doon sa malalim. Kinakalawangan. Oh. Pero pwede ba yun? Sulit pa rin. Mahirap lang to magkuwan. Mahirap lang to mag doon na sa malalaking isda kasi mag-release sila. Minsan yung sobrang lutay dito, daming mga kuwan dito. Yung tawag dito, Diamond Trevally. Palagi nakadali nito si kuwan, si Adonis, kilala mo si Adonis?
Hindi.
Yung Ilonggo, nagbablog. Yung gamit niya yung kuwan, yung ganun. Yung gamit niya. Tapos may reel dito.
Ang galing, no? Pero kapag sentado,
Dami dyan, oh. Maganda kasi tirahin kasi umiikot yung Diamond Trevally, ganun lang.
mga good size na.
Oo, malaki na. Minsan makadala siya ng anim, pang. Pwede sa amin, hindi mo na maubos. Pag matsim-matsim po lang.
Okay lang kung araw-araw dito. Dati araw-araw ako dito eh. Palagi na ako nasita ng kuwan, golf car. Hindi naman naghanap ng kuwan. For warning lang.
Baka hindi yun. Mga kwan, naka-uniform, mga security. Naka-uniform na
Naka-uniform. Where is your...
Pala yung mga net dito, sir.
Ha?
Okay lang pala yung mga net na...
Ewan ko, pwede ba yan?
Ha?
Pwede ata. Marami na gumagamit dito eh. Mga ganyan. O dumali naman Nora oh.
Ba, nura-nura yan ah.
pampaksiw niyo yun.
Matagal na din ako hindi nagkakain ito, Nora.
Ha?
Matagal na ako hindi nagkakain ng Nora. Doon sa Marina, ang dami. Marina Bridge. Magsasabiki lang ko dito paggabi. Doon.
Gabi, kumakagat pa rin.
Oo. Pag agos, malakas agos, tapos papasok.
Ah.
Lagyan ko ng tingga.
Wala. Wala mga kulo.
Pagkagat, kagat agad.
Wala. Baka bumalik.
Doon ako nagkapain sa kuwan, Marina. Pain sa ko doon, 1,000.
Pero pwede installment.
Binabarayan ko naman yung sa kuwan. Sa, yung,
Ano yun, sir?
Pantay na.
busin yung kuwan, hook. Dami nila oh. Putang ina mo. Hala.
Wala, wala. <laughs>
Sana yun.
Dala ko daw siyang ganito eh.
Ha?
Palit papaitan daw eh. Pagpapaitan. Nagpunta tayo na. Palit tayo.